Anong ganap sa mundo ng showbiz? Talagang kinarir nga ni Coco Martin ang episode ng Batang Quiapo nung Lunes dahil sinabi naman niya kay Ruru Madrid na pinaghahandaan daw niya ang pagtapat ng Black Rider sa kanila. Kaya mataas pa rin talaga ang aggregated rating ng Batang Quiapo nung Lunes na naka fifteen percent habang ang pilot episode ng Black Rider ay twelve point one percent. Talagang maaksyon daw ang episode na yun ng Batang Quiapo na kung saan motor ng motor daw si Coco at nakaangkas pa si Ivana Alawi. Pero ang isa pang maaksyon sa episode na yun ay may bed scene pa ang dalawa. Pa-sexy scene pa na nagustuhan ng televiewers na kalalakihan siguro ang karamihan. Madrama rin daw ang pagsisimula ng Black Rider na kaabang-abang daw ang susunod na magaganap. Tingnan natin kung aarya pa ng bonggang-bongga ang Black Rider at makakaya nitong lagpasan ang Batang Quiapo. Anong masasabi mo sa bed scene nila Coco at Ivana?